Gamit po yung gunting, kukuha tayo ng isang cuttings ng ating paminta. Tulad po nito, itong ating pamintang ito, gugupitin ko lang po itong kanyang, isa sa kanyang cuttings. So ito po, yan, yun. Okay, so ito po yung ating ita-transplant, ano? Ang paminta po, tulad lang po ito ng talbos ng kamote. Madali po siyang tumubo, ano? Basta kasama po yung nodes. Pagkatanggal ng tatanggalin lang po yung mismong dahon dito sa kanyang nodes. So yon, ito po ngayon, itong dalawang kanyang nodes na ito, isa, dalawa, ano? Ibaon lang po yung dalawang nodes na yan. So, ito naman po yung carbonized rice hull. So ngayon po ay maglagay na tayo ng lupa dito sa ating bote na pagtatamnan ng paminta. Lagay lang po tayo hanggang liig lang po nitong bote ang ating ilalagay na lupa. Ayun. So, be sure po, itong nodes na to, dalawa, ay nakabaon sa lupa. Yon, ay itatanim na natin itong tangkay ng paminta. Yan, yan lang po ito. Tusok lang po ganyan. Tapos, ibaon lang po, no? Takpan ng lupa yung kanyang dalawang nodes. Kapag natakpan na, idiin nyo lang po ng bahagyang ganito. Yan. Pagkatanim po, no? Huwag nyo po munang ilagay sa nauulanan, no? Kaya naaarawan. Lagay nyo po muna sa isang lilim na lugar, no? O kaya yung hindi siya, kapag umulan, hindi siya mababasa. Kasi po, basa na yung lupa na ating ginamit, ano? Hayaan nyo po siya ng ganyan. After 7 days lang po, ano? Gaganda na po yan at after 15 days hanggang 1 month, magkakaroon na po ng panibagong usbong itong ating bagong tanim na paminta. At simple-simple pong alagaan ito, paglalagay ng natural na pataba at pagpapalaki hanggang tuluyan siyang mag-flower at magkaroon ng bunga.